Pila po tayo. Nakapila tayo. Ang ating number ay five thirty. Tayo ay nandito sa Binico. Binico, magbabayad tayo ng electric bill. Ayan o. Ang daming tao nakapila. So, ang number pal ah, nasa four ninety, four ninety-four na. So, ako five thirty. <laughs> Tagal-tagal pa ng konti. So, labas muna tayo. Dito sa labas, maraming nakapila. Pero at least may number naman. Ito yung taas ng Maharlika dito sa Baguio City. Yan. Yun oh, against against the sun. <laughs> So dito lang tayo muna at aantayin natin ang ating numero five thirty. Magbayad tayo ng ilaw. Ano na nga eh, bali ano ngayon, October seven. So dapat ito October three ang deadline. So may ano na ito, uh, mayroon ng penalty. Ewan ko kung magkano, mga twenty or fifty. Ewan ko lang kung magkano ang penalty nito. Ah, na-delay, na-delay, na-delay. <laughs> Ayan. Dito sa Maharlika. So at least ito naman, ah, hindi naman masyadong ano, kasi nga merong siyang apat na counter. So mga thirty minutes lang tayong mag-aantay dito. thirty minutes tayong mag-aantay dito. Ayan o mga bata o na. At ang klima ngayon, ngayong October seven, Monday ay may araw. Ayan, ang ganda, may araw. Ito nga mga bata naglalaro ngayon. At saka yung ako nandito sa may poste. Ayan, sa may poste dahil nag para hindi mainitan, nakasandal tayo.
So yan lang, update lang dito sa uh, may Beneco. Napakadaming uh, consumer na magbabayad. Ayan, kailangan bayaran natin nang hindi tayo maputulan. Nako, muntik nang maputulan pala ako kung hindi na ano yung resibo. Hindi nakita agad. <laughs> Mapuputulan. Hmm. Wala pa namang one K. Nasa eight plus. Tapos plus penalty. Ako, abutin ng nine hundred siguro. Ayun, nakapila rin. Nala na kami. Nasa pila na kami. Ayan o. Ang haba ng resibo. Nakapila.
A few moments later.
Bye-bye na muna. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. <laughs>